Nang hagupitin ng Bagyong Aghon ang munisipyo ng Mauban sa Quezon Province, maraming bahay at buhay ang apektado dahil sa hindi inaasahang pagtaas ng tubig baha. Isa na rito si Nanay Natividad, animnapu't pitong taong gulang, na ang kinabubuhay ay pagbabalot. Tanging haligi na lang ng kanilang tahanan ang naiwan. Sa pagnanais ni Nanay Natividad na muling mapatayo ang kanyang tirahan, ay naglibot-libot siya dala ang litrato ng kanyang bahay na nagiba. Ito ang napansin ni Maribel.
Nakita ko si nanay. Nagbubukas kasi ako ng tindahan sa palengke. Pagbukas ko ng tindahan sa palengke, dumaan siya. Sabi ko, "Mother, saan ang punta mo?" Ay, dala-dala niya po yung picture. Sabi ko, "Ano po yan?" Ay, yung bahay daw po niya ay nagiba.
Wala man sa aming tutulong, siya kamag-anakan ko eh, di man ako tinulungan.
Dala ng awa at malasakit, idinulog ni Maribel ang sitwasyon ni Nanay Natividad sa Operation Blessing nang pumunta ito sa kanilang lugar. Binigyan si Nanay Natividad ng mga materyales na magagamit sa pagpapatayo ng kanyang bahay. Sa tulong ng mga kapitbahay ni Nanay Natividad ay muling nabuo ang kanyang bahay na nagiba.
Kaya thankful kami sa Operation Blessing dahil ginamit po kayo ng sobra sa mga taong higit na nangangailangan.
Sa gitna ng kawalan ng pag-asa kung paano maitatayong muli ang tahanan, tinugunan ng Diyos ang matinding pangangailangan ni Nanay Natividad. Dahil sa tapat na suporta ng ating mga partners sa gawain ng Diyos sa C B N Asia, na ipadarama natin ang pagmamahal ng Diyos sa mga kababayan nating nahaharap sa matinding pagsubok.